Ang ibig bang sabihin na ito ay sang-ayon na ito si Imee Marcos na maipakulong si Digong, parusahan ang mga nagkasala? Yan kasi ang kanyang pahayag eh. Sang-ayon siya doon sa rekomendasyon ng Quadcom na kasuhan na nga itong mga ito ng crimes against humanity dahil sa EJK or extrajudicial killing. Ang sabi ni Manang Imee, pagkat hindi naman nako-convict, parusa, o nakakapag-convict, nakakapagparusa, nakakapagsentensya ang ating mga mambabatas. Kaya dapat daw dalhin na talaga sa korte. Dapat daw may managot. Pasagutin na agad. Bakit pa daw patatagalin? So medyo maganda yung direksyon ng kanyang pinupunto dito. Totoo yon. Kung may dapat managot, dapat panagutin. At naniniwala rin ako na, you see, alam ni Imee Marcos na hindi naman talaga pwedeng magparusa at magsistensya, sentensya ang Kongreso dahil yung investigasyon na nangyari ay alam din netong mga ito na lahat yon ay in aid of legislation lang. At sila ang pwedeng magbigay ng rekomendasyon nga kung may karampatang or kung may dapat kasuhan ayon sa result ng kanilang investigasyon. Pero yun nga, medyo salungat naman ito sa sinabi ni PBBM. <laughs> Siguro gusto lang talagang salungatin na itong si Imee Marcos ang sinabi ni President Ferdinand Marcos. Kasi ang sabi dito, kailangan munang pag-aralang mabuti ng Department of Justice ang nabanggit na rekomendasyon ng Quadcom. Nasampahan ng kasong kriminal si Duterte at ang mga kaalyado nito. Totoo naman yun na dapat munang pag-aralan. Pero kung napakalinaw na, kung malinaw na ang lahat, overwhelming yung mga witnesses, mga evidences, madali lang. Totoong sasabihin lang yan na pag-aralan muna, tignan mabuti bago kasuhan. <laughs> Ang galing, no? Yan ang salita ng isang leader, acting like a leader, speaking like a leader. Hindi yung katulad ng mga Duterte na bara-bara, mura dito, mura doon. Tapos babawiin sa bandang huli. Ayan, maganda yan. Pero ako'y naniniwala na suportado pa rin natin si Imee Marcos ang mga Duterte. Kaya siguro sinasabi niya ito ay para nga mabatid na, maipabatid na sa mga kababayan natin kung ano yung totoo. Ay paano nga kung ang totoo ay may kasalanan talaga itong mga Duterte? Nasaan kaya sa puntong yan itong sa Imee Marcos kung sakaling mangyari na nga na makulong, maaresto itong si Digong at ang iba pa? Nako, exciting yan.